Hello guys, shout out everyone. Morning, good morning guys inyong lahat. Kumusta po kayo? Ayan, sana sa mabuti kayong kalagayan guys. Uh, for today's video guys, wala lang. <laughs> Video-video lang ako guys kasi nawala, naligaw ako guys. Pupunta ako dito sa ano, bukid. Ngayon, walang signal. Hindi na makabasa yung ano ko, yung G P S. Hindi na ako maka ano, makaproceed kung saan ako pupunta. Kaya dito muna ako pahinga. Ayun oh. Ayun guys oh. Yan yung mga ano ng deer oh. Paa oh. <clears throat> Tapak. Maraming deer dito pala. Ayan oh. Oh, malaki na yan oh. Papunta doon. <clears throat> Wala na oh. Dito ako magantay ng bak-, susunduin daw ako ng ano nila. Kasi wala na, hindi ko na masundan. Nag-stop na yung G P S ko eh. Signal. <clears throat> Buti may dumaan kanina, sabi ko may radyo sila. Ito oh, deer. Ayan oh, deer din guys oh. O di kaya babong dam, baboy damo. Ang tawag dan? Baboy ihas ba? Ang dami dito oh. Oh. Daming apak guys. Maganda dito mag-ano pala siguro, maghunting. Isang oras na ako nagbiyahe guys, isang oras kalahati na. Wala na akong signal dito. So yan, dito ako sa, sa crossing para makita ako ng mga kung may dadaan na sasakyan. May nakita ako kanina. Kaya sabi niya, tawagan niya, tinawagan niya sa radyo nila. Ayun. Pupuntahan daw ako dito, magantay lang ako dito. Daming tamak ng ano guys oh. Deer. Hmm. Medyo ano ngayon eh, minus, minus six, negative six. Pero hindi siya masyadong malamig kasi ayun oh, umaaraw. Nakalagay lang kasi dyan oh, active mining operation. Doon ako pupunta sa mining kaso wala na. Hindi, hindi na mabasa ng G P S. So dito muna ako magantay. Ayan. Ayun maaraw oh. Oh. Yan ang panahon. Alright guys, salamat sa inyong lahat guys. Ayan. Salamat. Mag-ingat kayo lagi. Okay? Okay. Bye guys.